Nasikop na ang usa sa mga suspetsado sa pagdagit ug pagpatay sa usa ka 31 anyos nga lalaki sa Barangay Manipis, Talisay City niadtong September 15. Nasuta nga miyembro sa Gun for Hire ang mga sospek. Fem, unsay background niining mga sospek?
Yes, sis. Base sa pakisusi sa Talisay City Police, nasuta nga mga sakop sa Gun for Hire ang maong mga suspetsado og sindikato kansang modus ang magpakaron ingnon usahay nga mga pulis. Nasikop ang usa sa upat ka mga suspetsado nga nailang si alias Robert, 32 anyos, taga Barangay Ermita, Dakbayan sa Sugbo. Nasikop kini pasado alas 5 ganihang buntag didto sa Barangay Tisa, Dakbayan sa Sugbo. Sa tabang sa mga saksi, kuha sa CCTV ug sa gihimo sa mga investigador nga nag-backtrack sa panghitabo. Nasuta sa kapulisan nga ang sakyanan nga gigamit sa pagdagit sa biktimang si alias Yumil, 31 anyos, niadtong Domingo sa gabii, iya sa usa ka nagparent a car. Sa abag sa tag-iya, nasikop si Robert kinsa misaysay nga igo ra siyang gipakuyog sa grupo sa pagtuo nga manglaag. Wala kuno masayod si Robert nga gamiton sa pagdagit ug pagpatay diay ang tuyo sa iyang mga kauban. Siya mo'y gitahasan nga morenta sa sakyanan.
Unsa man sulti sa imo nga ikaw may padrivon?
Dili, pabangon.
Ah, ikaw imuhang name mo ipakon nga abang gamit.
Yang ID pod, ma'am.
Bago ay mo kailan nila, ma'am.
So bag-o ra kang abot gikan.
Di, dugay na sa tiga diha makakita ko ng mga tawana.
Oh.
Pero, ana, baka karon ako nakuyog nila.
Katong pag pick up na nila, nara ka sud sakyanan ato.
Oo, ma'am.
Dayon katong pagpamusil nara pud ka sud ato. Wa ka mahadlok ato, sir, nga basig apilon ka?
Kana, naali na, nasa sa akong utok, ma'am.
Na-recover sa kapulisan ang sakyanan nga gisakyan sa mga sospek human girintahan unta pag-usab kini ni Robert kagahapon. Duda sa Talisay City Police nga aduna na usab laing krimen nga buhaton ng grupo. Nasuta sa hepe sa Talisay City Police nga gun for hire ang grupo nga ang modus magpakaron ingnong mga pulis nga mag-operate nga manakop apan diay mangawat og mupatay sa ilang biktima. Sila usab ang gitumbok nga mga sospek sa pagpusil patay sa usa ka lalaki sa Barangay Biasong, Hulyo ning tuiga. Lakip na sa laing lima pa ka mga kaso nga nahitabo sa Cebu City.
They act out as like members of the PNP nga mura kunuhay sila operatiba, and then they make it seem nga ingon ana ba. So which is also very giving a bad light not only to our organization but also dinhi pa gyud nila gipabuhatan sa Talisay.
Sa pagkakaron, gipalawman nila ni Maramag ang kaso sa pagpatay kang Yumil. Kay matud pa drug-related og love triangle ang gitan-aw nilang motibo sa maong krimen.
Drug related, just like the other one, drug related. Pero what is unique with this case right now is may pagka kuan ni nay aspect, nay pagka love triangle. So we're looking into that angle But we cannot divulge anything more, anything ano, basta we're looking into that angle.
Gikomend ni Talisay City Mayor Samsam Gullas ang daling pagkasikop sa usa sa mga suspitsado nga giulagway nga sakop sa usa ka sindikato. Subay niini, mutanyag og reward money ang dakbayan sa makahatag og kasayuran sa nahimutangan sa lain pang tulo pa ka mga suspitsado.
Hangyo siya nako na maghatag unta tag reward for any information na makuha para madakpan ni na grupo. So ako siyang gingnan, mo suporta ko nimo ana, we will issue a statement now in Facebook and issue a statement now with in the media na muhatag ta og 50,000 na reward for any information regarding the whereabouts of these people.
Ses, giandam na sa Talisay City Police ang kasong murder nga ipasaka batok ang alias Robert og sa kaubanan niini. Ses?
Daghang salamat, Femary Dumabok.